Napigilan ng itinuturing na bayaning aso ang isang malaking trahedya na nakabadyang mangyari sa pamamagitan ng pagkagat nito sa charger ng electric scooter ng kanyang amo matapos mapansin ang pagkislap ng apoy mula dito. Ang video ay kuha mula sa surveillance camera sa labas ng bahay nito sa Henan Province, China. Sa video ay nakita ang isang Belgian Malinois na pinangalanang Black Panther na nakaupo sa isang maliit na upuan ng aso na nasa bakuran sa tabi ng bukas na garahe. Mabilis na nakuha ang atensyon nito sa kalapit na charger ng electric scooter na nakasaksak na nagsimulang mag-spark. Tahimik na naglakad ang aso papunta sa nasusunog na kable at sinubukang hilain ito gamit ang kanyang bibig. Matapos ang ilang pagtatangka ay nagawa nitong kagatin ang mga wire, napigilan ang sunog at nailigtas ang may-ari nito mula sa panganib. Inakala noong una ng may-ari nito na pinaglaruan at nginatngat ng kanyang aso ang charger kaya nagalit siya dito. Ngunit pagkatapos siyang panoorin ang surveillance footage, nagulat siya nang matuklasan niyang iniligtas siya ng kanyang aso mula sa sakuna at humingi ng paumanhin sa alaga sa pamamagitan ng paghahain ng masarap na pagkain dito. Ang Belgian Malinois ay isang napakatalino at maabilidad na lahi ng aso na kilala sa kanyang liksi, tibay at kakayahang sanayin. Nagmula sa Belgium, madalas itong ginagamit sa iba't ibang tungkulin, kabilang search and rescue mission at bilang isang tapat at nagbibigay ng proteksyon sa pamilyang nagmamay-ari dito. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.